Hello mga mami, magandang araw. Nahihirapan ba kayo na pakainin ng gulay ang inyong mga anak at nag-iisip din ba kayo ng pwede nyo ipambaon para sa mga anak nyo na pumapasok sa school? Tuturuan ko kayo ng bagong recipe na sigurado ako na magugustuhan ng mga anak ninyo. So kagagaling ko lang sa palengke at namili ko ng mga ingredients na gagamitin ko para sa lulutuin natin ngayon. Bumili ako ng nasa kalahating kilo ng patatas. Pero yung binili ko yung peeled na, kaya hinugasan ko siyang mabuti at ibinabad ko sa tubig. At pagkatapos, hiniwa ko siya ng maliliit na piraso para mas madaling maluto siya kapag pinakuluan natin siya mamaya. At pagkatapos, yung carrots naman, binalatan ko siya paikot. After kong tanggalin yung balat, ginamit ko din yung peeler para hiwain ng mas maninipis na piraso yung katawan ng carrot. So ganito yung technique ko kapag nagmi-mince ako ng mga carrots kasi wala kaming food processor. Kasi mas maninipis siya, mas madali siyang i-cut compare sa kapag ginamitan ko siya ng kutsilyo. So after ko siyang gamitan ng peeler, tsaka ko siya hinihiwa ng pahaba, sabay-sabay. Pagkatapos, tsaka ko naman siya hihiwain na pakudrado para ma-mince siya ng mas maninipis at mas maliliit. So para hindi ako mahirapan maghiwa. Ayan. At pagkatapos ko namang hiwain yung carrots, iche-check ko yung pinakuluan kong patatas kung malambot na ba siya at hindi na ba ako mahihirapan sa kanyang i-mash. So medyo matigas pa ng konti to, kaya pakukuluan ko pa ng konti. Ayan. Pagkatapos, sinimulan ko naman na linisin yung spring onions. Tinanggal ko yung pinakailalim niya, tsaka yung mga maduduming part. Tapos, hinati ko siya sa kalahati at tinanggal ko din naman yung mga madidilaw na parte dun sa pinakaibabaw. Tsaka ko siya chinop ng mas maliliit. Pwede rin kayo magdagdag ng chop malunggay kung gusto nyo or chop na dahon ng sili. Depende na po sa inyo kung ano pong gulay yung gusto nyong isama dito. So, pwedeng pwede po yun. Pagkatapos, inilagay ko na yung bagong luto na 500 gram na patatas. Tapos, gamit yung tinidor, minash ko lang po siya habang mainit pa para hindi tayo mahirapan na i-mash yung patatas. Ayan. Pagkatapos, inilagay na natin yung ating minced carrots na maliit lang. Pagkatapos, nilagay na rin natin yung chopped na spring onions. At naglagay din ako dito ng 3 cloves ng garlic na mince at saka isang medium size na onion. Pagkatapos, yung tuna na binili ko, dinrain ko muna yung oil. At pagkatapos, dinurog ko po muna yung tuna para siguradong kalat na kalat yung tuna dun sa buong mixture. Naglagay ako ng half cup all-purpose flour, 3 tablespoon na cornstarch, half teaspoon ng salt at half teaspoon ng pepper.
So, depende naman na po sa inyo, sa panlasa nyo yung ilalagay nyo na pampalasa. Pagkatapos, naglagay ako ng 1 whole na egg. At tsaka ko po siya nilagyan ng 2 tablespoon ng oil galing dun sa canned tuna natin. So, yung dinrain natin na oil, yun din po yung hinalo natin dun. Tapos, hahaluin lang po natin ito mabuti hanggang mag-combine yung lahat ng mga ingredients at hanggang sa mawala na po yung flour dun sa paligid ng bowl. So, gamit po yung kutsara, kumuha lang tayo ng 1 tablespoon ng mixture at inilagay natin direkta dun sa breadcrumbs para hindi po tayo mahirapan na maghulma nung ating nuggets. So, yung shape po ng nuggets, depende na po sa inyo. Ako po, ang ginawa ko po ay pakudrado din po, katulad ng mga ordinaryong nuggets. At nilagyan ko po ng plastic yung pagitan para hindi po magdikit-dikit. Nilagay ko po siya sa may ice cream container. Ayan. Tapos, ipiprito na natin siya sa mainit na mantika. So, pwede pong lubog sa mantika yan para mas maganda yung pagkakaluto at saka pantay. Hanggang sa mag-brown lang po kasi luto naman na po yung mga ingredients na ginamit natin dyan. So, kapag nag-brown na yan, pwede na po natin siyang hanguin at ilagay sa paper towel para ma-drain yung excess oil. So, ito na po yung ating finished product. So, napakaganda at napakabango niya mga mami. Sigurado ako magugustuhan to ng mga bata kasi napakasarap. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, paki-like, paki-follow at paki-share din po nitong video na to sa mga kaibigan niyo. Maraming salamat po!